So, what's up na naman mga guys, and welcome na naman tayo sa panibagong vlog, and this is John P. Opeña. So, pasensya na kasi kayo guys kasi medyo natagalan pa tayo na hindi po tayo nakapag-upload ng ating video. So ngayon, for today's video po ay i-reveal natin yung ating speaker. So ito yung ating speaker natin. So bubuksan natin and i-share ko sa inyo, ipapakita ko kung ano ba yung laman niyan ating speaker natin. So pasensya na kayo guys kasi medyo may nagga-grinder, maingay. Kaya din dito tayo sa likod. So makikita nyo natin dito sa likod. So may mga ano pa. Yan, may pinutol pa kaming kahoy. So yan, busy-busy kami noon. Kaya matagal tayong hindi nakapag-upload ng video. So ngayon guys, ipapagpatuloy na natin to. So sa mga viewers natin at sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe na and paki-hit ng notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. So paki-like nyo yung ating video. So ngayon hindi na natin patagalin at bubuksan na natin to. Guys, ito na yung ating speaker natin. So yan, papakita ko sa inyo yung ating mid-range at saka yung high range, yung tweeter at saka yung pang mid. So hindi na natin to tagalin, buksan na natin. So ito lang yung bubuksan natin. So ito lang yung dalawa kasi same naman tong dalawang ito. So tara. So ngayon guys, na-open na natin. So yan, napakarami ng tornilyo. So ito yung ating mid-range ng ating speaker at saka yung high. So ingatan natin yung mga tornilyo baka mahulog sa butas. Sayang. So dito, unahin natin dito sa high. Oh, sabi na mahulog yung tornilyo. So dito sa high. Yan.
Dito po sa high, yan yung ating crown horn tweeter driver unit. So yung frequency range 100 to 180 watts, impedance 8 ohms. So 1 kilohertz ata to o 10 kilohertz. So dito sa frequency, yan, 20 kilohertz, sensitivity and voice, yung voice coil. So yan lang guys yung ating itsura ng ating tweeter. So sa tweeter pala, nakalimutan ko yung capacitor pala dyan ay sa electric fan, 1.5 UF. So yan lang guys yung ating sa tweeter. So yan yung crown na horn tweeter. So dito sa mid-range, parang matigas kasi ano. Sa mid-range po, yan, buksan na natin, tandaan natin. Yun. Sa mid-range, ito. So anong pangalan nito? Malaysia. So dito na makita. Yan. Malaysia. So wala siyang print. Pero ang sabi nito, crown nito. Crown to. So hindi ko lang alam. So yan, hanapin natin yung watts. Siguro, yan, medyo bura. Siguro, ano to, 165 watts. Yan, focus natin yung camera. Parang 165 o 500 watts, di ko lang alam. So, powered by Malaysia. So, yan yung ating itsura ng speaker. Yung spider. Yung paper cone. Tsaka yung mga wirings. Meron siyang parang capacitor. So, capacitor to, galing to dito sa, ano, dito yan sa mid-range. So, yan. So, same naman yan dito sa ating speaker natin. And then, ito yung crown tweeter. Tsaka yung branded na speaker. So, ayan. Branded speaker. Tsaka yung mid-range speaker.
So ayan guys, yung ating laman ng ating speaker natin. So tingnan natin dito sa mga wirings. So pasensya na kasi magulo pa yung mga wire. Yan. So ayusin na lang natin ito mamaya. So yan yung sa loob. So ayos. Yan yung ating mid-range or line array speaker. So babalik na natin to guys. So yan, napakahirap talagang istornilyuin yung mga ganito. So wala pa tayong mga gamit kasi ito lang. Pati itong screwdriver or yung Phillips screw ay hiniram ko lang to dito dyan sa kapitbahay, dyan sa dyan sa nagtatrabaho. Kasi yung isang Phillips screw natin ay yan, nagbilog na. Pero ito nahiram na lang natin. Guys, okay na. At may naiwan pang isang tornilyo. Galing to dito sa ano, sa loob ng horn tweeter. So ayan, napakita na natin yung ating loob ng ating speaker. So sulit, pero ang lakas ng tunog nito kapag na sound check na natin to. So dito, so mas mabuti sana kung amplifier na to or yung may amplifier na dito sa loob ng ano, sa likod ng ating box natin. So baka sa next vlog natin, gagawa natin ng isa pang box. Kasi meron pa tayo doon speaker. So lalagyan natin ng amplifier. So ayan. Sulit na sulit to. Ngayon, ayos na. Yan yung itsura ng ating box. Siguro next time, at susukatin natin to, yung box niya. Siguro next vlog na lang. Kasi marami tayong ginawa. So yan, yung mga kahoy na yan, kakatapos lang ng pagpatok or paglagari ng mga kahoy dito. Kasi lalagyan kasi ito ng daan. Yung daanan dito kasi yung daanan na papunta doon. Diyan mismo. So yan. Meron siyang clip para sa speaker wire.
So siguro sa loob na lang tayo magsa-sound test doon sa taas. Kasi mag-ano na naman tayo ng mga wires. So ayos. Sound check na natin po tayo sa loob. And yung gagamitin ko muna ang amplifier, ito munang maliit, si Pladrin. And nakasaksak na yan sa wiring. So yung itetest natin muna, USB. Itong USB. So itetest na lang natin to. So hindi na natin patagalin.
Essa é a letra mais difícil do mundo, hein? Assim, Assim, ó.
So ngayon guys, napatunog na natin yung ating speaker natin. So binalik na natin dito. So kasi hindi na natin, kasi medyo busy pa tayo. So ngayon guys, at ginawa lang natin yung video natin dito. So kasi busy pa tayo. So marami pa tayong gagawin. So baka sa next vlog, ito na yung ipapakita ko sa inyo. So ayan na, itambak na natin. So ngayon guys, dito na tayo magtatapos. See you next vlog and sana may like nyo yung ating video ito. So, bye-bye!